Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
I F M.
Maganda, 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 magandang rainy afternoon na Friday sa inyo lahat, mga idol.
Emang lagi cantik.
Ito na yung ating iTrending ngayon. Makinig ka na. At uh, inaamin ni dating Commission on Election Commissioner Rowena Guanzon na naawa siya kay dating P N P Chief uh, Police General Nicolas Torre the third dahil tila parang ginamit lamang ang ito para nakatakas uh, ito ng mga nakakataas sa kanya. Totoo ba yan? Ayon sa kanya ay tila napako na ang pangako kay Torre kapalit ng pagiging masunurin nito sa administrasyon. Very sad talaga ang kwento na yan. Pero meron namang ino-offer na position, di ba? Ito pa ang isa, ano? Si uh, Presidential Spokesperson Claire, hindi Torres, ha? Castro. Sinabing makakasuhan ang mga Duterte kung sasangkot ko kung sangkot talaga sila sa anomalya sa flood control projects. At ibinahagi ni Presidential Communications Office Undersecretary, Press Office na si Attorney Claire Castro ang kanyang reaksyon sa mga nagsasabi na posibleng imbestigahan din ng mga Duterte sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Castro na hindi ligtas ang mga Duterte kung mapapatunayan na sangkot din sila sa mga anomalya. Mabalinlat pa. <laughs> Oh, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na ang ating iTrending, mga idol. Sa ninety-nine point five I F M, mga idol mong F M, super ya.